Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Alas 11:20 ng umaga na ngayon. Ito, magluluto ako ng manok. Chicken curry yung lulutuin ko. Kaso tanggalan ko muna siya ng tubig na galing sa manok. Kaya ilagay na natin. Tsaka takpan natin para mabilis magtanggal yung tubig na galing sa manok. Inano ko pala to, tinanggalan ko siya ng mga balat kasi masyado mamantika yung balat ng manok. Yung hita lang ang hindi ko tinanggal. Oh. Kasi maglalagay tayo ng gata dito. At saka yung pakpak, hindi ko natanggalan. Pero yung kaputol nito, natanggalan ko. Ginigisa ko na yung ating bawang. Yung mantika na to, yung galing sa manok. Meron pa rin mantika na galing sa manok. Hindi na ako naglagay ng mantika kasi maglalagay din tayo ng gata. Kaya nga tinanggalan ko to ng balat kasi para hindi masyado maraming mantika. Ayan, ilalagay ko na yung ating sibuyas. Lagay tayo ng asin, medyo madami. At ilagay natin yung ating patatas. Yung gata na ang ating itubig dito. Ilagay ko na yung gata at saka nilalagyan ko na siya ng curry. Dagdagan pa natin yung curry natin. Tikman natin yan mamaya pag luto na kung tama na ba yung curry niya. Pag hindi pa, dadagdagan.
Lagyan ko na siya ng sili at saka paminta. Kung ano lang ingredients ang meron dito. Buti may curry kami. Tingnan natin kung malambot na yung ating patatas. Medyo matigas pa siya, kaya takpan ulit natin. Siguro mga 5 minutes pa. At ito na yung ating chicken curry. Malambot na yung patatas niya. Saka, tikman natin yung kanyang lasa. Tama lang yung lasa niya. Hindi siya ganun ka-creamy. Di katulad noon pag nagluto ako na talagang magata, magata siya. Ngayon kasi medyo iwas kami sa magata o kaya sa mamantika dahil bawal ako at saka bawal din si Rhea. Kaya ganyan lang. Ay, magandang gabi po sa inyong lahat. Kumuha ko ng itlog sa baba. Ilang itlog to? 6 na itlog. Piprituhin ko to. Dumating yung pamangkin ko kaya makakapagluto ako. Hindi na sana ako magluto kasi may tinola. Meron din akong sibuyas. Magpiprito na lang ako ng itlog. Tapos haluan ko siya ng kamatis at saka sibuyas. Di sana ako makapagluto kaso dumating yung pamangkin ko. Magbalat ako ng sayote kasi yung sa aso. Para may gulay yung aso. Kawawa naman sila pag dog food lang. Kaya ito, balatan ko yung sayote. Medyo mura yung sayote ngayon eh, kumpara nung mga nakaraang linggo. Saglit lang tong lutuin na itlog prito. Si Rhea wala kasi dito. Kanina follow up check up niya. Sabi niya sa akin, ano daw, may nireseta yung doktor sa kanya na gamot. Tapos sabi niya sa akin, tumawag, palitan ko daw ng tempered glass yung Ano niya, papalitan ko daw. Ako daw ang magbayad yung cellphone niya. Sabi ko, bakit ano nangyari sa cellphone mo? Pagbaba daw niya ng jeep kanina, nadapa siya. Nabasag daw yung tempered glass ng cellphone niya. Mabuti yung ano lang, tempered lang ang nabasag. Kaya, wala pa, di pa dumating. Anong oras yun na umalis kanina? Alas 2. Kinuha na rin niya yung diploma niya. Nakuha na daw niya yung diploma niya. Tapos, nagkita daw sila ng mga kaibigan niya. Nagkita-kita sila kasi naka-duty din sa hospital. Kakain na lang daw sila sa labas. Sabi ko nga, wag magpagabi, pero gabi na. Mag-aalas 7 na. Wala talagang ano to si Ria, kaya minsan hindi ko pinapayagan kasi pag sabi mo na umuwi ka ng ganitong oras, hindi siya tumutupad sa usapan. Naaasar ako ng ganyan. Wala siyang tinutupad na ano, na usapan. Basta pagdating sa, sabi mo po, umuwi ka ng maaga. Hindi siya nakakauwi. Ganyan, oh, mag-aalas 7 na. Sabi ko, huwag kang magpapagabi. Opo daw. Doon ako nagsaing sa baba kasi may ano kami doon, gas stove at saka may gas din. Doon ako nagsaing kasi kanina walang magbabantay dito. Sabi ko, yung tinola na lang ang kainin nila. Eh kaso, dumating yung pamangkin ko. May ginawa siya dun sa server. Siguro pagkatapos ko magluto nito, pupunta ako sa Banana Hills kasi hanggang ngayon, nag-overtime yung si Unad. Nag-overtime siya. Naglalagay kasi siya ng skim coat. Dinig nyo, maingay yung mga bata kasi andyan lang sila sa harap ng shop naglalaro. Sa harap nito.
At saka ngayon, lagain muna natin tong ating sayote bago tayo magprito ng itlog para lumamig yung ating sayote. Habang kumakain yung anak ko, malamig na yung sayote. Magprito tayo ng itlog, lagyan natin ng sibuyas. Ayan. Ayan yung nilaga kong sayote. Sa kamatis. Ayan, tingnan natin kung malambot na yung ating kamatis. Ayan, naluluto na yung ating kamatis. Madaming itlog to. Anim, pero yung small lang na itlog ito. Ito yung gusto ko sa itlog, ganito. Yung maraming sibuyas, maraming kamatis. Dati nung maliliit pa yung anak ko, ang hilig ko magluto ng ganito. Ayan, luto na yung ating itlog. Initin ko na lang yung tinola.